Ayun, nandito tayo ngayon guys sa lugawan ni Abel. Kakain tayo ng lugaw. Libre ka, lugaw? Manlilibre ka ba? Ayan, dito lang yan guys, Santissima. Ay, Santissima ba to? Oh, Santissima, ano? Ayan, oh. Katabi siya ng parokya ng Santissima.
Isang galon na
Ayan, oh. Good morning guys, kain tayo lugaw dito kay Abel. Abel Lugaw.
Puta na si nanay. Tandaan binigay.
Yun, oh. Tapon pa guys. Sa sobrang sarap. Kain tayo guys, lugaw ni Abel.